Hi guys! So ayan, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasama ko si Boss Stephen. Pero everyday kaming ganito yung scenario namin. Palagi niya akong hinahatid sa umaga sa trabaho para hindi na ako sa highway dadaan kasi sobrang traffic. Si Theodore, ayun, nasa bahay. Tatry kong mag-vlog doon kasi bawal talaga. Kasi kung pwede lang makapag-vlog doon sa trabaho ko, everyday na ako may upload. Kaso bawal po kasi kasi nga cake shop yon, pagkain. Baka mabash din ako. Kaya tatago ko lang mamaya yung cellphone para makapag-vlog ako doon sa trabaho. Ayan si Boss Stephen. Super aga.
So ayan, nakasakay na po ako ng multicab papuntang downtown. Ayan. Malapit na ako sa shop namin. Kinakabahan na ako dito kasi lagpas alas otso na, baka late na ako sobra.
Dress wheel.
So ayan, mabilis ang video kasi patago lang talaga ako na nagbibideo dito. Ayan, lunch na. Di na ako nakapag-video kanina sa pagdating ko kasi nga, syempre bawal at umaano lang ako para makabideo. So ayan, umupo lang muna ako dito dahil katapos ko palang kumain at medyo minsan sumasama yung pakiramdam ko kasi nga tayuan lang yung pagpo-frosting ng cake. Tapos syempre, ang liit kong babae, tas mataas yung mesa doon na pinag-aanuhan ng cake. Yan, kung napapansin niyo po, yung buhok ko is maikli lang kasi may babae nag aano doon, nagbibili ng buhok, kaya binenta ko yung ibang buhok ko guys. Yan, yan po yung mga cake na binebenta namin. Hmm, yan yung mga cartoon. Ako yung gumagawa niyan guys.
Nandito ako ngayon sa Save More kasi inutusan akong bumili ng canola oil. Ayan, sa likod ng Save More ako dumaan kasi mas malapit.
Yan, all around tayo guys. Kaya nakakalibot ako dito sa downtown.
Hanapin natin kung saan yung canola oil.
Hanapin ko yung saan yung canola oil. So, ayan, nasa loob na ako ng Save More. Hanapin ko pa yung brand na canola oil. Ang hirap mahanap ng canola oil. Daming klase. Tapos, kailangan yung mura yung mabili ko. Yung mura na canola oil. Ayan, meron na akong nakita na canola oil. Dalawa na siya. Mura. Ito na lang yung kukunin ko kasi saver pack naman siya. Ito lang yung sinadya ko sa Save More, guys. <laughs> Kung may pera lang ako, nag-grocery na ako kaagad para kay Theodore. Ba yung pila? Mahaba. Ayan, ang saklap guys. Ang haba-haba ng pila. Matatagalan ako ba- bago makabalik sa shop. Baka ma-award pa ako nito dahil sobrang tagal ko. Ayan, canola oil lang talaga yung... So ayan, pinaka ay pangalawang frosting ko na to. Yung kanina is ube cake. Ngayon naman red velvet. Ayan, papasok ko na sa chiller. Ayan, sa wakas nakapag-video ako ng patago guys. Ayan, display na natin para may bumili. Kanina, ube cake yung pinostingan ko, dalawa. Nabili na po siya, kaya ayan. Ito naman, yung strawberry cake. Ako din yung nag-frosting yan. Pag wala namang gagawin na iba, ayan, yung box naman yung inaasikaso ko. Yung pagkakat ng box, ayan, katrabaho ko siya. Siya yung nag-writing lang muna, like mga greetings sa cake. Kasi ako hindi ko pa po kaya. Kaya yung ginagawa, yung trabaho ko pa lang dito is paggawa ng mga box, ng cake. Tapos, yung pagpo-frosting, tapos nagla-lining sa mga baking pan. Ayan, nakita nyo kanina nakapag-lining na, ay nakapag-lining, nakapag-frosting na ako ng cake, nakagawa na ng box. Pag wala naman akong ibang ginagawa, ayan. Yan yung pagla-lining naman ng pan. Sarado ko muna yung pinto ng C R kay ang pangit tingnan. Ayan. Yung pagla-lining ng baking pan yung pinagkakabalahan ko. Kaya sobrang nakakapagod din at masakit sa likod, malak-, masakit din sa balakang. Tapos minsan kumikirot niyan yung tiyan ko, yung tahi ko kasi operada tayo.
Ang hirap pag matagal ka nang nakatayo. Pero carry lang kasi worth it naman yung trabaho ko. Ngayon, dahil nakakatulong ako kay Tipin sa gastusin at sa bahay. Kaya ayan, tiyaga lang talaga. Isang buwan na din po ako dito sa trabaho ko. Akalain nyo yun. Isang buwan na ako nag-commute, sa travel, tas gabi na umuwi. Yan, pauwian time na po. Ayan sa may downtown, madaming mga street food. At naghanap na ako ng masasakyan para Tigbao. Yan, nakasakay na po ako. Sa Tigbao ako dumaan kasi magpapasundo lang din ako sa may bukid. Mga shortcut siya papunta sa amin. Bukid siya dadaan. Nagpasundo na ako niyan kay Tipen. Ito yung mahirap kasi naabutan ako ng traffic. Matatagalan sa pag-uwi talaga.
Hi! So, ayan, nakauwi na ako sa bahay, guys. Hindi ako nakapag-vlog sa pagsundo ni Tipin kay pinag-drive niya ako ng motor. Tinuruan niya ako, pero saglit lang. Hmm, bumili ako ng siomai. Ano sira?
Tiya.
twenty-nine pesos to sa may downtown nabili ko.
Iya kano ya.
Oh, may kanin na. Tapos may ulam na.
Kasi niya ice cream.
Kani.
Go. <laughs>
You want this? Yoy! Yeah!
Hotdog ko ni nga din hotdog ko di. Gari nga di hanay.
Ay, daw nga dit maharang. Pen, didi oh. Magmumukbang tayo.
Ah, di tiyo.
Ikaw, gadi.
Ayaw sa ano eh.
Hi, guys!
Minggo itong tinakanin. Wow, kanin.
Kuno tiya biryani.
Give me!
Biryani.
Kalok ko.
Kaya di mo kan di diretso kan uninit iya.
Sorry.
Hmm.
Ma!
Ano kay kon ko lang bali ko.
O, didi ka mo open.
Wow!
Ano ito, di?
Hot.
Bado. Ako.
It's not hot.
Nagkuha, okay, okay ka?
Ha? Uniform.
May medal ka na uniform?
Dito.
Yan. Ice cream yan.
Say hi, Tio. Pag hindi naman in maharang.
Oy, pagbada. Ano yung pagbada? Dito kita na pabada. Ay, walay hotdog. Or, uh, Kuya Roman, mo na lang hotdog, oh. Kuya Roman, oh. Oh, dali, oh. Pagbada, kay para.
Hindi man maharang.
Ay, hindi man ma... Man, maharang nga dito. May harang man dito.
Una, una.
At ya. Ah.
Ayaw pakipakita kay snack ito namon. Waray
Ako ate. Wala question. Okay.
Pareha na.
Kari, kari. Kari ni. Sige na, kay maiti ka dito.
Boy, ice cream.
Na, man ayo pagsabuda. Pen, di ka una kay vlog ako.
Mama, malit ka daw yan sa ruwal.
Sige lang kaya, di ka.
Hindi la, yan si Boss Stephen.
Sige, wala na. Sige, wala na. Hotdog, oh.
Pag-drive kita niyan. En.
Oh.
Drive na.
<laughs> Di ka nga ito may anda sa imo na ako niya papag-drive nga di.
Nag-drive ka?
Mm.
Ano man?
<laughs> Nawagol. Hal, nakaw na. Siomai. Try natin yung siomai. Madami yung bumili, bumili ng siomai doon kay
Galin na la. Ay, mama.
Ano ito nga?
mura lang.
Kanon?
Ambot kung ano.
Da, kanila ito, may dapat color la.
Ha? Hmm.
Biryani.
Eat, eat. Ah, di man akon. Kaon.
Kaan, adi. Sabi dito yo.
Hmm.
Sige na.
Hindi mo ma.
Dito.
Gira.
Ma!
Makuha lang ko kanon. Iba na nagtutuyo.
Kan.
Oh. Ma!
Wani nga to. Awani nga daw.
Kaon na, di. Mm. Ha? Or mas marasa lang nga ito kumaon kung natambay nga ito, ano.
Mm.
Or, Uncle.
Wala, may chika kita niyan.
Mm.
May chika.
Ano, chika?
Tungkol doon sa aboyog.
Tingnan, ting. Sabay lang ko.
Kain!
Sige na.
twenty-nine pesos, may ulam ka na, may kanin ka pa.
Wow! Say hi, guys. Say hi, guys. Welcome back.
Oh, na.
Sige. Welcome! Welcome.
Anong sura niyo kanina mo?
Putandag may tapos lang
Yan na.
Tuyo. Waray. Nangaon, nangaon kami og kulop.
Pag-sus.
Man.
Tansya.
Sorry.
Excuse me.
Shui.
Ah, niya kaling ko lang.
Iya. Ay,
Kain.
Ako
Hmm.
Wi-Fi.
Taon?
Mm-mm.
Dito wifi?
Yeah.
Pan internet la.
Hmm?
Ang ano?
Internet. Two oh one one two.
Kita sa nila. Huy. Yan na nga makinsihin at mabayad ang washing.
Baridan.
Si ate Romalina da. Ano?
Binulan gad.
Ang sinis katapusan.
Tigpera man.
three eighty.
Akala ko ba magsakas na yun?
Kay wala, hindi man kamo. Gulog-gulog, gila na lugar ito. Kaya ako mapapustiso na ako. Diretso gabot. Pustiso. Di ba dental clinic may pustiso nito?
Oh?
Sige na.
Paano na?
Sige na, na.
Wala kay Theodore.
Ayun, maharang.
Ika din.
Mahal mo dyan.
Kaon.
Sige lang, kaon lang kamo. Oh no! Ano, Papa?
Kaon na tabigin.
Te. Kadi na. Ha?
Katulong na ako kay anak buwan.
Kakataktak na ni Bi.
Pagbalik klase.
Ang sulat mo na latak akong bado.
Ano, sira? Balot! Hindi rin siya may.
Ma'am nga.
Pagbalik klase. Ay.
Nakadto na nga nito nakbaduan, ha?
Oh, full na. Full.
Kasi hindi.
Sige na. Ayaw na, kay kuan na. Puno na. Tusok ka. Oh, sige na, eat na. Eat na. Tapos sumul ko lang. <laughs>
Uy, ito rice. Rice.
Wala limonsito.
Nang kay makakon-kon. Kakon, kanon.
Kulang yung limang siko. Hmm. Hindi ko na napansin yung vlog, yung video ko. Ka. Gutom na gutom na ako. Nag-practice pa ako ni Tipin mag-drive ng motor.
Give me.
May.
Give me. Lang.
Hmm.
Give tita.
Bikaw na.
Mga ano.
Say hi, guys.
Marasad dapat karon.
Nagmumukbang sa Theodore.
Ikaw, Roman. Adi sa Raisa agay. Ay, dali ah. Agay puno.
Nasasamungol pa.
Puno. Dali ito.
Yay! Nait na ng rice si Tio. <laughs>
Kidla na kay bay mahuwad.
Pruta na lang ang rice.
Sige na.
Hold. That opo. Oh, hold ito.
Hold na, eat na. Dali butang ri oh.
Nait na po ikaw. Mas malakat lugod.
Eat na. Puno pat baba ka na.
Man, kay gahalam liwat.